At nahawi na po ang uh, usok. Ayan na. At uh, nagliwanag na po ang kapaligiran. Uh, ma maayos na. Ano? <laughs> O, tapos na yung mga pag-file ng mga C O C at saka yung Certificate of Nomination and Certificate of Acceptance. Kaya lang kahapon, mga kapuso, merong isang insidente dyan sa Shariff Aguak, Maguindanao na ewan ko kung ito'y maituturing na na uh, unang kaso po ng uh, election-related uh, violence at ano ba ang plano ng COMELEC pag may ganito na pong nakikita. Nasa linya po natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman, magandang umaga po. Hello, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Melo, at magandang umaga din po sa mga kababayan natin.
Opo. Unahin po natin, ah, Chairman, yung nangyari po doon sa Shariff Aguak. Ito ay napaka uh, hindi magandang pangyayari po. Ano? Pero uh, ano po ba ang update natin tungkol dyan sa ngayon? Meron na po bang, kasi kahapon po sugatan, uh, ano, meron na ho bang mga namatay? Uh, o ano pa, lumala pa itong pangyayari ito, Chairman?
Sir Melo, tama po kayo. Ay, yan ay nag-iisang insidente talaga sa buong walong araw ng filing ng Certificates of Candidacy natin sa buong bansa.
Mhm.
Sadyang nakabigay lang ng dungis dyan sa napakaayos, napaka-orderly, peaceful na pagpa-file ng candidacy sa ng ating mga kandidato sa buong bansa po. Uh, kahapon po, tama po kayo, nagkaroon ng uh, insidenteng ganyan. Wala naman po namatay. Uh, yung pong lima, tatlo mula doon sa magkabil, sa kabilang kampo, yung sa kabila naman ay dalawa ay nasugatan. Pero wala pong namatay, Sir Melo. Ang kadahilanan lang dyan, yung nagpa-file kasi ng candidacy, yung pala may warrant of arrest.
Mhm.
Kung kaya naman doon, doon mismo, sinerve yung warrant of arrest sa kanya, pero pinayagan pa rin siya mag-file ng candidacy. Kaya lang po, nung makita po yung kanyang pinafile, hindi naman po pala Certificate of Candidacy, Certificate of Nomination po yun and acceptance, yung C O N A na tinatawag na hindi pa filled up, hindi po kumpleto.
Mhm.
Ay, siyempre po, hindi naman tatanggapin ng COMELEC namin yon kung yan ay C O N A lang at wala yung mismong form ng Certificate of Candidacy.
Mhm. Mhm.
Siguro, siguro po inaakala nilang nang nagpa-file na pwede na yung C O N A na lang at hindi yung Certificate of Candidacy. At yun, paglabas na paglabas niya doon sa pinaka-compound, eh, parang nagsabit, nagsumbong siya sa kanyang mga supporters na siya hindi pinapayagan na mag-file ng Certificate of uh, Candidacy.
Mm. Mhm. Mm.
Kaya doon, doon na po nagkaroon ng init at yung para nagkataon na nagpa-file din at naandun din yung kabilang kampo naman.
Ayun pala. So magkalabang grupo po pala itong nagpang-abot na ito. May may namaril ho. Ah, ganun ba 'yon, ah, Chairman? May ganon? May baril?
Tama, tama po.
Mhm.
Yan po, may namaril po, pero dyan po yung nangyari sa labas na ng compound eh.
Opo.
Hindi po apektado doon sa loob mismo na kung saan ginaganap yung pagtanggap ng mga paghahain ng Certificate of Candidacy.
Mhm.
Sadya po, Sir uh, Melo, na yan ay indikasyon na pwedeng gawin namin. At least, Nagpakita silang ganito sa tapang nila.
Mm.
Eh, at least yan dyan po namin uh, uh, kikilos kami para sa twenty twenty-five uh, national and local election upang mapigilan yung ganitong klaseng insidente.
Mm. Opo.
Kahit paano, ibig sabihin namin eh, parang markado na yung area na yan para sa posible na pagde-deploy ng maraming puwersa at uh, yung mga initiative namin para mapigilan yung ganyang klaseng insidente sa susunod na halalan.
Mm. Mm. Yan po bang uh, particular yung Shariff Aguak na yan ay nandun sa dati ng listahan po ng uh, areas of immediate concern, Chairman?
Ah, wala naman po, uh, Sir Melo, hindi po yan. Pero yung Shariff Aguak, more or less, uh, Sir Melo, dyan po yung papunta yung, yung dating Maguindanao Massacre, yung twenty ten, dyan yung filing ng Certificate of Candidacy rin eh, ng, sa probinsya.
Opo.
At uh, kung kaya naman, itong mga nakaraan, wala naman pong insidente na dyan ng karahasan o problema. Pero ito po lang talaga ang uh, nagbigay ng bahid lang at dungis dito sa filing natin ng C O C.
Opo. Para po sa kaalaman ng mga nakikinig sa atin, mga kandidato at saka yung mga botante, kailan ho ba sinasailalim sa kontrol ng COMELEC ang isang lugar kung saan po may kaguluhan, Chairman?
Una po, Sir Melo, ang kapangyarihan ng COMELEC ay papasok lang talaga sa January twelve. Yan po yung start ng uh, election period. Sapagkat sa, sa kasalukuyan, siyempre, ang kapangyarihan po namin ay magpa-file o yung aming pong tungkulin lang ay magtanggap lang ng Certificates of Candidacy. Subalit ang election period ay sa January twelve magsisimula. Ibig sabihin, yung mga gun ban ay dyan din po magsisimula. Yung mga pagtatransfer sa civil service, dyan din po ang simula niyan. At yung pong paglalagay sa mga COMELEC control o yung tinatawag na paglalagay under serious concern, minsan nga eh, red category pa yung mga sinasabi natin, ay nangyayari po kapag ka campaign period na.
Mm-hmm.
Sir Melo, ang campaign period po ay sa, uh, mangyayari pa po yan sa February eleven sa national position at March twenty-eight sa local position.
Opo. So, so ito pong pangyayari sa Shariff Aguak na ito, paano po ang magiging treatment po dito? Uh, pulis lang po ang uh, kapangyarihan lang ng pulis po at uh, mga pulis lang po ang siyang kukontrol dito. Wala pong COMELEC na involved dito, Chairman.
Ah, pero, pero pwede po kami magkaroon ng kaso sapagkat uh, kahit po ganyan na sinasabi ang kapangyarihan ng COMELEC ay papasok lang one hundred twenty days before the election, ay uh, meron po kasi sa Omnibus Election Code yung tinatawag na election offense, kasong kriminal yan, na pwedeng makumit sa panahon ng filing ng Certificates of Candidacy.
Opo.
And therefore, sabihin na natin ang kapangyarihan namin dapat ay papasok pa one hundred twenty days before the election, pwede na po kami magkaso naman base sa umiiral nating batas patungkol sa filing ng Certificates of Candidacy.
Mm-hmm.
And therefore, yung mga naaresto dyan o yung maaaring nasawata na mga individual na involved sa karahasan na yan ay pwede po namin kasuhan.
Mm-hmm.
At kahit po yung mismong nag-file ng candidacy na siyang nag-instigate nito ay pwede po rin namin filean ng kaso.
At pwedeng mauwi sa cancellation ng kanyang Certificate of Candidacy? Pwede ba yun, Chairman?
Kasa, yan po kasama sa pag-aaralan po natin at kasama rin sa hihintay natin kung may magpa-file ng uh, disqualification, halimbawa doon sa mag- nag-file ng Certificate of Candidacy.
Mm.
In the meantime po, ang sapat na lang ang importante, Sir Melo, kahit naman po sila nakapag-file din yung tatlong kandidato na dapat eh, eh, tinanggihan nung una, ay nakapag-file din ng kanilang Certificates of Candidacy kasi ang ginawa kaagad natin proactive uh, na aksyon nung magkaroon ng uh, kaguluhan na yan, nag-create po kaagad tayo ng satellite uh, filing ng candidacy.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, kung ayaw nyo dito, dito tayo sa isang lugar na to para hindi magkaroon ng gulo.
Mm-hmm.
Ayan na lang po ang nagiging solusyon natin para maiwasan. At nakapag-file po sila ng candidacy. Ngayon, kung yan po'y magkakatuluyan at malalagay ang pangalan sa balota, ayan po'y pag-uusapan pa natin sa susunod na mga pagkakataon.
Mm. Okay, so dito na po tayo. Meron na tayong one hundred eighty-four na mga uh, C O C para sa pagkasenador, one ninety sa mga party list group. Abay, kailan ho ba magkakaroon ng uh, pinal na listahan na maisasama sa balota? Chairman, napakadami po nito.
Opo, uh, Sir Melo, para sa kaalaman lang ng mga kababayan natin, noong two thousand nineteen elections, meron tayong one hundred fifty-three na nag-file, naghain ng kandidatura bilang senador. Noong twenty twenty-two naman, one hundred seventy-six po yun, Sir Melo. Ngayon, medyo mataas, one eighty-four. Pero para sa mga kababayan natin, hindi po nangangahulugan na one eighty-four yan. Yan ay yung pinal na listahan. Tama po yung sabi nyo, magkakaroon ng paglilinis ang COMELEC, aalamin sino ba ang mga nuisance candidates o yung panggulo lang o yung ang purpose ay lituhin ng ating mga kababayan o at the same time ay talaga namang hindi makatotohanan yung pagpa-file nila ng kandidatura. Parang ang tawag natin sa English yan ay making a mockery of the electoral process.
Mm-hmm.
Pero tatandaan po ng lahat, pagkatapos po namin maglinis, mga bigyan niyo lang po kami ng mga two to three weeks na to, ay pagkatapos po namin maglinis, hindi po ibabase yan dahil sa kahirapan, dahil sa kawalan ng pera, kawalan ng resources para makapagkaman, para makapangampanya, sapagkat wala namang property qualification sa pagtakbo. So yan po, hindi, hindi nyo makikita na yan ang basihan ng COMELEC sa pagdi-disqualify sa isang kandidato.
Mm-hmm.
Sa party list po, Sir Melo, bagamat sabi nyo nga one hundred ninety ang nag-file, ay hindi po talaga one hundred ninety yan, one sixty lamang po yan. Kaya lang yung uh, thirty, kahit na sila ay na-disqualify o sila ay hindi pinayagan ng accreditation, palagay ko ay mas minarapat nila mag-file para kung pumunta nga naman sila sa Supreme Court, nakakuha ng T R O, meron na silang pangalan na nasa amin.
Opo. Opo. Chairman, yung mga, may tanong lang po dito. Ano daw mga mang mangyayari doon sa mga nag-file ng C O C na may mga pending pangkaso po, Chairman?
Kapag ka po pending ang kaso, halimbawa po kasong kriminal, sabi po ng Section sixty-eight ng Omnibus Election Code, hanggat walang final judgment uh, of conviction ay makakatakbo yung mga may kaso na ganyan. So kahit po nga yung ating mga nakakulong na mga kababayan, hindi po man nakakaboto pa rin sila basta't hindi pa final ang kanilang desisyon, nakaapila pa, makakaboto at makakapag, uh, makakahalal din o makakapag, uh, makakatakbo bilang kandidato.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, yung pong mga public officials dati na nagkaroon ng dismissal from public service, tapos ay meron pang perpetual disqualification to hold public office, Sir Melo, yan ay kaagad namin na ikakansila ang kanilang uh, pagkandidato sapagkat uh, sabi po ng ombudsman order sa mas mataas na hukuman.
Mm-hmm. Opo. Yung mga withdrawal, wala na po yan, Chairman. Wala na.
Ah, pwede po, pwede po mag-withdraw, Sir Melo, anytime, pwede, pwede sila mag-withdraw. Pero withdrawal with substitution, yung may palitan, ah, wala na po yan, hanggang kahapon lang po yon.
Ah, okay. Opo. Ah, so anytime pwede mag-withdraw pero yung may uh, substitution na withdrawal, hindi na pwede yon.
Hindi na po pwede. Ang palitan ay papayagan lang ng COMELEC kahit yan ay sa national, sa local positions o kahit sa party list kapag ka nagkaroon ng pagkamatay sa kandidato o namatay ang kandidato o na-disqualify yung mismong kandidato.
Oo. Paano naman, Chairman, yung halimbawa nag-file ng C O C? Ang, tinak ang tinatakbuhan na nakalagay doon sa kanyang C O C, ganitong klaseng posisyon, nagbagong isip at uh, gusto'y tumakbo na lang sa ibang posisyon. Pwede po ba yon?
Bawal na po, hanggang kahapon lang din po lahat ng ganon. So meron po minsan yung nagpa-file dalawang posisyon. Pwede po nag-file ng dalawang posisyon.
Hmm.
Pero dapat bago mag matapos ang otso kahapon, dapat ay na-withdraw yung isa sa mga posisyon para isa lang ang matitira. Sapagkat kung dalawa ang, hanggang ngayon, ang kanyang posisyon na finailan ay ibig sabihin nun, wala po siyang finailan na kahit na anong posisyon.
Mm-hmm.
Yung mga ganong palitan, nag-file ng mayor, yung pala bigla naman tatakbong governor, ayan po ay dapat hanggang kahapon din lang nangyari.
Mm.
Ngayon po, kung ano yung nasa amin, kung ano yung posisyon na finailan nila, yun na po. At hindi pe pwedeng may different positions na pinapailan dahil magiging, magiging zero po siya na kandidato sa kahit na anong posisyon.
Ano po ang pinapayagan sa ilalim po ng ating batas na substitution? Anong klaseng substitution po, Chairman?
Ay, opo, kamatayan lang o disqualifikasyon ang pwedeng substitution at dapat ang papalit lamang ay yung mismong may katulad na family name at the same time ay kapartido nung mismong namatay o na-disqualify.
Hanggang kailan pwedeng mag-substitute, Chairman? Pag ganun.
Kapag po ang kapag po ang ground ay kamatayan o yung mismong uh, disqualifikasyon, hanggang tanghali ng araw ng eleksyon pwede po magka, uh, magkaroon ng palitan. Halimbawa, ang isang kandidato ay wag naman ay namatay ng mga November.
Hmm.
Pwede po magkaroon ng palitan ang mismong partido hanggang katapusan, hanggang kalagitnaan o uh, noon time, uh, katanghalian ng araw ng eleksyon.
Hmm. Hmm.
Siyempre, siguradong ang nakalagay na pangalan doon sa balota ay pangalan ng namatay o na-disqualify, kung kaya lahat ng boto sa kanya ay boto para doon sa pumalit na kandidato.
Hmm. Opo. Sige po, Chairman, sa pagkakataong ito, hanggang dyan muna po ang maitatanong namin sa inyo. At sa mga susunod po ay tatawag uli kami sa inyo, Chairman, para sa mga paglilinaw at karagdagang impormasyon sa eleksyong paparating po, Election twenty twenty-five. Salamat po. Magandang umaga po, Chairman.
Salamat po, Sir Melo. Mabuhay po kayo.
Si Chairman George Erwin Garcia ng Commission on Elections.